The party list system was created in order to help the marginalized sectors. Sabi mong marginalized, marginalized sector ka. Hindi ibig sabihin mahirap ka or dukha ka. Marginalized ang sector mo. So sometimes, minsan, ako tita, pag may mga may pera pumapasok, minsan, kailangan kasi ng farmers yun. Kailangan kasi, kasi wala naman silang pera mga kampanya.
Ah.
Pero ang importante, hindi sila lumilihis or talagang totohanan tinutulungan nila yung sektor nila.
Gawin nila.
Kung talagang bilyonaryo kayo at gusto niyo pumasok dito, please, seryosohin yung tulungan yung sektor. And that's what I want Comelec to do. Tingnan niyo ano ba ang ginawa nito nung nakaupo siya. Tinutukan ba niya yung sektor niya? Kasi kung lumili siya, then you're not really representing the sector that you want to represent. So, yun ang akin. Kasi hindi mo na maaalis na mahirap din manalo para sa isang walang pera sa kampanya dito sa Pilipinas. Very sad to say. Kasi nawala na talagang spirit ng sector. I think uh, what's important is you look at the track record. That's why ako, I educate, I educate the voter.
Yeah.
Tingnan nyo yung track record, not the personalities behind it, but the track record of the party list itself.
Anong mga nagawa sa sector?
Importante, anong mga nagawa. I think that's why ba't sa babalik ka sa sector eh. Diba? If you say, ito ang sector mo, o sige nga, anong nagawa mo para dyan? Dapat ganun ang mga tanong. Hindi dahil dala nito, dala ni ganyan, dala ni ganito. Ang importante, ano ba ang nagawa ng sektor na yan?
Para
Because the party list system was created in order to help the marginalized sectors.
the sectoral, yung sectoral na voice.
Diba? The sec yung sector na to have a voice para sila ay yung mga hindi napapansin, mapansin. More of dapat may review ang Comelec as to if the sector ba nirepresent mo ng husto na nasa Congress ka. Out na ako dun sa kung mayaman to or ano. Kung yung sector ba, tinulungan mo dun sa three years mo bago mo i-renew yung party. Kaya hindi naman may review para hindi na-exploit yung sector. Para kumbaga, ano ba talaga, tumatayo ka ba talaga para sa sector mo?
That ba?
Ako, I was once a victim of that. Yung mga, ano, sinasabi, yung bagong henerasyon, dito to. Pero importante na nakatayo ako at pinakita ko that I am addressing the concerns of the sector that I said I represent, which is the youth, the women, and the micro-entrepreneurs. Sige, ano mga ginawa mong batas para sa sector mo?
Yes.
If you claim you're this, what have you done for them? Dapat may ganong review. Para lang sa ganon, alam mo kung na-exploit siya or hindi.